Hello Mare, welcome to my channel. Mare, alam mo ba? Si Nora Aunor nagulat sa presyo ni Boss Toyo. Tara, let's spill the tea. Si Nora Aunor o mas kilala natin bilang Ate Guy ay nagulat sa presyo ni Boss Toyo para sa kanyang lumang damit. Alam mo ba, nagbigay si Boss Toyo ng donasyon kay Ate Guy para sa mga kababayan natin na nasalanta ng bagyong Kristine sa Bicol. Pinuri siya ng mga Noranian dahil sa kanyang magandang intensyon. Talagang wow, di ba? Sa latest upload ni Boss Toyo, ang vlogger at ang may-ari ng Pinoy Pawnstars ay ang video tungkol sa pagbisita ni Ate Guy sa kanyang shop. Dala-dala ni Nora ang damit na suot niya noong nanalo siya ng Tawag ng Tanghalan noong 1967. Ibig sabihin, napakamahalaga ng damit na iyon. Matagal na palang iniimbita ni Boss Toyo si Ate Guy na pumunta sa kanyang shop dahil marami siyang mga collectibles mula sa mga fans ng superstar. Ang dami niyang items doon, mula sa Nora Aunor dolls hanggang sa iba pang memorabilia. Pero kahit gaano siya ka-excited, medyo naaalangan si Nora na pumirma sa mga ito. Pero syempre, ginawa pa rin niya ito para sa hinihinging donasyon. Sabi ni Nora kay Boss Toyo, kaya ko po dinala para makita po ninyo. Ang pakay ko po talaga ay para makatulong po kayo sa mga kababayan po natin na nasalanta ng bagyong Kristine sa Bicol. Napaka-humble talaga ni Ate Guy. At dito talagang namangha si Boss Toyo. Sabi niya, bagay po yan sa ipapatayo kong museum sa January next year. Gusto rin daw ilagay ni Nora ang damit na iyon sa kanyang sariling museum. Ipinakita pa ni Boss Toyo ang assessment ng halaga nito. Hindi pababa sa 5 million pesos. Can you imagine? Iyon ay dahilan ang damit na iyon ay isa lamang at nag-iisa. At bilang tulong, nagbigay si Boss Toyo ng 250,000 para sa relief goods na ipamimigay ni Ate Guy sa Bicol. Talagang napakalaking tulong nito, diba? Sa mga napagtanungan namin, marami na raw dumating na donasyon. Pero sabi ni Ate Guy, gusto pa rin niyang madagdagan para mas marami pa siyang maipadala sa mga kababayan niya. Isang napakagandang gesture ang ginawa ni Ate Guy. Nagpakumbaba siya kay Boss Toyo para humingi ng donasyon. Hindi dahil sa artista siya, kung dahil sa puso niyang tumulong. Sabi niya, pare-pareho lang po tayo, wala pong superstar, ordinaryong tao lang po tayo. Ang ganda ng mensaheng ito, Mare. Sa YouTube channel ni Boss Toyo, nagpasalamat si Nora sa tulong na ibinigay sa kanya. Sabi niya, nagpunta ako rito para humingi ng tulong sa kanya. Napakarami po ng mga kababayan natin na nangangailangan. Dagdag pa ni Ate Guy, yung mga damit ko po na hindi ko nagagamit, kagabi po ay sinort out po namin. Totoo nga, Mare. Kaya sinort out ni Nora ang mga damit na hindi niya nagagamit para ipamigay. At malaking pasasalamat niya kay Boss Toyo dahil sa donasyon na nakapagbigay ng 250,000 para sa mga kababayan natin sa Bicol. Yun lang, Mare. Thank you so much for watching, Mare. Subscribe for more. And don't forget to watch our other videos.